Disclaimer lamang, bago natin simulan ang video na to, gusto ko lamang klaruhin sa inyo na hindi tayo DDS, hindi rin tayo Dilawan. Gusto ko lang i-share sa inyo ang naging panayam ngang ito kay Marcoleta dahil nga nag-viral ito sa social media. At kung ano nga ang nangyari sa panayam na ito, ito nga para bigyan kayo ng context. Mainit nga pinag-usapan ang naging panayam ni Marcoleta sa social media at ang sinasabing issue ay conflict of interest daw. Ang sabi ni Marcoleta, ang kanyang asawa raw ay isang independent director lang sa isang stronghold insurance. Wala rin daw itong hawak na pag-aari, wala sa management at wala rin ni isang koneksyon sa shareholders. At nagsimula na ngang uminit ang usapan nang ang host ng nasabing programa ay paulit-ulit ngang tinanong kung dapat nga bang umatras ang senador sa investigasyon tungkol sa flood control project. Hanggang sa mismong angkor na nga ang nagsabi na asawa mo yon. At doon na nga nagsimulang mapikon itong si Marcoleta. At ang sabi nga nito sa angkor, nakikipag-debate ka pa sa akin. Ang akala ko ay nagtatanong ka lang. At pinapalabas nga raw ng nasabing angkor na may connection itong si Marcoleta at ito nga ay kanyang itinanggi. At bago nga nito tapusin ang usapan sa nasabing phone call ay bigla nga nito or aksidente yata nitong nabitawan ang salitang gago. At para sa detalye ng buong panayam ng Abante dito kay Marcoleta, panoorin natin ang video na to.
Sir. Sen, ano ho ba ang description nung binabanggit nyo kaninang independent director?
Hindi rin nyo alam.
Well, may mga idea ho kami, pero mas maganda kung sa inyo nang galing yan.
<laughs> Yung independent director, unang-una, wala kang pagmimay-ari sa isang kumpanya. Dapat ganon. Pangalawa, wala kang kinalaman sa management. Pangatlo, kailangan wala kang relasyon by consanguinity, second degree civil affinity sa mga shareholders.
Opo.
Kaya dapat independent ka. Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, ma-protection ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng Insurance Code of the Philippines. Nagkataon na siguro gusto nilang ganun ang maging kalagayan ng asawa ko. Hinirang nila ng ganun. So pumayag naman. Anong masama doon? Ngayon, ang insurance company, lahat naman nagko-cover ng kahit anong mga kumpanya sa lahat ng mga industriya, lahat ng sektor ng ating ekonomiya, pati sa transportation. Lahat. O eh bakit naman gagawa ng usap ang asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Pero hindi Hindi ho ba dapat, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, kumbaga nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Ganyan na karumi. Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang investigasyon sa Senado.
Bakit? Meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung naandun. Siyempre may kukunik-kunik na ho yan.
Eh kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
Oh, eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba ano ka, magtatanong ka lang.
Nagtatanong din po kami, pero ipupoint out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasing delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yun, Sen. Tinawag mo kami ritong tanga. O di ba, ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano? Ibinuboto nyo? Hindi nga niya masagot yung word na delikadesa eh.
Mm.
Ano to? O di ba? Saan pupulutin ang ating bayan, ang ating gobyerno kung meron ho tayong mambabatas na ganito?
Mm.
Di ba? Buhok pa lamang ho, hindi na ho natin maipakita yung totoong buhok eh. Sasabihan pa kami ritong tanga. Ano yan? Di ba?
Mm.
Ay, nako.
Oo.
Naturingan na. Di ba abogado to? O di ba?
Abogado.
Asal ba ng matinong abogado yan? Oh my God.
Oo. Siguro tayo muna ay
Whew!
Magbabalik tayo. Magbabalik
magbabalik tayo dahil
Oh my God.
muna tayo.
Lunes na Lunes ay
Huwag niyo kaming gagani-ganituhin dito. Akala niyo kami makakasama sa mga naloloko niyo, nagugulat niyo.
Mm.
Ibahin niyo kami rito ho. Magkasubukan tayo dito ng argumento ng katotohanan at ng mga detalye kung hanggang saan ho ang pinakadulo nitong pinasok niyong kontrobersiya.
Mm.
Whew!
Okay.
Sige nga, break nga muna tayo.
Siguro mag-break muna tayo dahil
Samantalang, matapos nga ang issue na mainit na pinag-usapan, ang Abante Radyo mismo ang humingi ng paumanhin matapos ang naging tensyonadong palitan ng salita sa kanilang programang Parekoy. Dito nga kung saan nakapanayam si Senator Marcoleta. Nilinaw nga ng Abante Radyo na ang sinasabi ng kanilang mga host na isang block timer ay personal na opinyon at hindi otomatikong kumakatawan sa opisyal na paninindigan na nasabing istasyon. Kasabay nito, tiniyak nga na nasabing programa sa publiko at sa kanilang mga tagapakinig na mananatili silang tapat sa kanilang misyon, ang maghatid ng patas, makatarungan at balanseng pamamahayag ayon sa pinakamataas na pamantayan ng etika sa media. Ano sa tingin niyo mga kabayan?
Sapat ba ang naging paghingi ng paumanhin ng nasabing istasyon or mayroon pa silang ibang tinatagong hidden agenda na gustong maungkat sa nasabing interview? At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.